Good morning, good morning guys. Magluluto tayo ng laman loob guys. Ginisa natin ang ating luya, sibuyas, bawang. At ilalagay po natin itong laman loob. Yan guys. Haluin natin guys. Simpleng luto lang yan guys. <clears throat> Pag medyo na <clears throat> nahalo-halo na, nag-ibang kulay na ang ating nilulutong laman loob ay ating lalagyan ng tubig at paminta. Lalagyan muna natin ng paminta guys. Saan paminta may? Lalagyan natin ng paminta guys. Sangkap Pinoy. Imimix po natin. <clears throat> Pag nag-iba na ang kulay ng ating laman loob, saka natin lalagyan ng konting tubig. Simpleng luto guys. May sabaw. Ito yung panghalo natin, lemongrass. Ilalagay po natin dyan guys para bumango ang ating niluluto. Salamat sa inyong pagtangkilik ng aking YouTube channel. Please subscribe and follow. Salamat po at God bless you po. Mabuhay po kayo.